Laro nila, oh. Ito yung laruan nila, oh. Yung bunga, nilalagay ng stick. Tapos parang ginagawa ng ano, trumpo. Saan ang bunga? Bayabas? Ha? Buyog? Tingin mo ako, Bi. Tingin, tanawa ko, Bi. Ah, ito yung laro nila. Nilalagyan nila ng... Saan nga tanong? Tabuyog. Nilalagyan nila ng ganito para ano, ginagawa nilang trumpo. Ano? Sige. Sige. Sayo ka. Ah, yan ah. Wala silang laruan eh. So, may dalawa tayong laruan para sa kanila. Tingnan naman na siya stick para mag-away sila.
Salamat po sa inyong mga tulong sa amin. Hindi ko akalain makapunta kayo dito sa bahay namin. No, yung isa ko nandun, may asawa naman ron.
Ah, may asawa na. Ilang taon na po yung asawa mo?
Pinaday, 16?
Ha?
ITC? Eh, yung bana ko?
Oo.
40.
Magkaedad na ako. Pero sa edad niya, ano, nasa sa dami ng naging anak mo, no? Kala ko eh, nasa 40 ano ka na.
Blurred mo lang yun.
Sa dami ng naging anak pa. Okay. Ah, dito, cut mo muna. Dito muna tayo kay Princess kasi nagpapadede si ate. Dini ka, Princess. Halika. Para hindi masyado, meron akong bibigay na tulong para sa inyo, ha? Okay, Tita PB Love, para po sa kanya. Pinadala po sa amin. So, bigay ko to sa'yo. Okay, kunin mo to. 5,000.
Sa inyo, ha? Para makabili kayo ng pagkain, ha? Okay. Hindi pa masyadong okay mga kababayan.
Ge.
So, kailangan mo magpagaling ha, princess?
Puyo.
Bakit ka umiiyak? Okay lang sa inyo yan. Layo na nung napuntahan namin. So, kanina hindi namin ito nakita. Siguro sa bilis ng takbo namin. So, kaya siguro kami pinabalik ng Diyos para makita namin. So, pero mo, wala ka pang inom na gamot. O, at least nakainom ka na ng gamot nang madaanan natin sila.
Ang nagidami ani ba?
<laughs> Ayun, so binigay ni Sir Paul
Ay, kuha na sir. Alipon, sir.
sila ng gamot. Ito, idagdag niya to. Ascorbic para sa iya, oh. Ito na kay vitamins, day.
Kay Princess po.
Princess, mag-inom ni mo kada adlaw, ha? Kung tag ka human nimo kaon, di nimo imnon kung wala pa kakaon kay vitamin C man ni.
Once a day.
Ha? So, imnon nimo ni siya kada tapos makaon. Ari, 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 princess. Ara, tapos ari ang kuan ng gamot tambal nimo. Biogesic tsaka yung Diatabs. Yan, bigay yan ni Ma'am Lady Luyang of Dumaguete City. Yan, binigyan tayo ng mga gamot para ibigay natin sa ano. So ano man mahambal mo subong na
Salamat po.
ano sabi mo sa binigay niyo ko?
Anong address? Hindi, pick up na lang ba? Pick up,
Salamat po sa inyong mga tulong sa amin.
LBC, Sipalay.
Hindi ko akalain makapunta kayo dito sa bahay namin. Wala man po mi nagasalig ba kami mga tao mo adto diri namo kay pigado gud mi. Kung basi ba kung may mga ikasarang sa pangabuhi. Nang wala ko nagaano, mas kuwang gid nga mukadto diri. Itong na nagkadto ka diri, na nagbalay ka, mo tong nagabre kami. Kay sarado na mo ang balay ba kay kung mga bata busunod sa kalsada, maipit. Nang sarado among balay.
Yeah.
Do siyam na po nakabilog ya bata.
Ito kanila.
Ay tibo day siya.
Nilaro sila ng ano. Oh. Sige, dula mo, dula mo. Dula lang mo.
Dito unta kami
Laro nila, oh. Ito yung laruan nila, oh. Ano lang. Yung bunga, nilalagay ng stick.
Way sa guro sila basi nang laba guro.
Tapos parang ginagawa ng ano,
Nagukay naman po gani sa subong.
Siguro na ay kapulo.
Saan ang bunga? Bayabas?
Hindi. Oh, tanan.
Ha?
Wala.
Ubuyog?
Tapos ko ng
Patingin nga ako, be. Tingin, tanawa ko, be. Ah, ito yung laro nila. Nilalagyan nila ng
Hampangan nila na, sir.
Saan nga tanong?
Tabuyog na sa.
Tabuyog. Nilalagyan nila ng ganito para ano, ginagawa nilang trumpo. Ah, ito mo.
Ilagay na patuyok.
Sige. Tuyo ka.
Parang kasi.
Oh, ayan oh.
Wala mo sila bang hampangan.
Wala silang laruan eh.
Amo na ilan ni hampangan permit re.
So, may dalawa tayong laruan para sa kanila.
Nila guyod-guyuron.
You know, ano, maglaro sila.
Sa aton pa may tatlo ka bata ato sa eskwelahan karon.
Isa lang.
Isa lang.
Oh, kaya ang akon amo man lang ni sila among grade 8 ko ug ari kong grade 1 ug akon daycare.
Kasi gawin mo ani.
Si Princess, sir.
Ay mo ni gawa, princess. Honor ba ka sa una?
Honor student ka?
Nung grade 6.
Grade 6.
Kapila ka sa grade 6 with honors?
Third.
Third.
Third honor.
1, 2, 3, 4, 5. So may apat na wala.
Asa ang upat ko na?
Nasa school ang isa.
Ang akon kuan grade 6 ato nung eskwela sa Baras-Barasan.
Eskwela.
Layo pa ang balas-balasan
Dira sa proper.
Sa proper gid.
Nakahiga ka ba kanina? Saan ka nakahiga?
May mga banig lang pud kamo dati.
Sako amon banig mo.
Mahina pa siya.
Wala kami sa
Sako ang banig.
Ara o gani ho, wala na nga himos. Dili gini mo muduol ba kay mahadlok.
Si,
Ari, wala masisir.
Hawd kay ko na.
Kabalo na sa
Dala tong pinggan.
Tara to, dali, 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 dali.
Na. Iduol dito.
Dali mo, dali.
Ay mo, dungan.
Na, duwa mo away mo dito away.
Di ano na.
Na.
Tagal na. Pilihon ko na.
Sungay.
Yung sab.
Kinahanglan naman na siya stick para mag-away sila.
Nan. Manila obra ano. Sige pangakig ang silhig na hurot nagkahunlos.
Apil.
Ito.
Tangag stick para mag-away sila.
Kaya na ko.
Okay na po. Pahinga ka lang.
Ihi.
Yeah.
Dapat may sapin ng higaan na ate.
Pangalan mo?
Sako lang ang sapin nila.
Day, buklar ang sako, day.
Jonas.
Magsapin kayo.
Sako ka ng sapin.
Sa ngalan mo dong?
Eh, nilalagnat ka.
Eldon.
Si Eldon.
Painit ang katawan mo.
Ayan.
Ato ya si Ray.
Dapat dito paliguan ko siya.
Si Eldon, si
Ray.
Ato ya si Gio.
Ray. Si G yung na.
Init oh.
Bayit eh.
Duha.
Mainit pa siya?
Oo. Ito na uminom naman ng gamot. Teka, hawakan mo ito.
Ariya si Carmela.
Yan mo, every 4 hours mo ha.
Sige, latag mo na ito doon.
Day, si Sir na nagkuan, day.
Okay.
Kuha ng unlan, day.
Latag mo to siya. Huwag kang magsapin ng hindi maano ha. Ang malamig. Wala silang banig eh. Oh, pahinga ka muna. Tulog ka. Eh, wala may tinapay dito.
Dapat di naman nakaplito.
Bigay ko na tong tinapay.
Hindi.
Every 4 hours ba, princess?
Ato bang kay Sir, day?
Mamaya. Okay. Ate ha, paalala ha. Alas 4 inom siya ha.
Opo.
Ay, dito, dito. Dito, dito, dito. Oh. So, 1, 2. Oh, bukas yan magaling ka na. Bana mo ng bigas ha.
Opo.
Mga isang
Mapaulit mo ba na?
Eh, dili man to si Banahon mapauli ron.
kaban.
Si Manal man na sa Gapuli.
Ah,
So sino makuan mabakal
Ah.
weekly.
bugas?
Ako lang karon, dalong ko lang man eh. Masakay lang ko tricycle karon pauli.
Ah, may tricycle lang dire.
Palit ka. Palit ka isda, ate ha.
Opo.
Para magaling gumaling si ano, princess.
Sa proper po may tricycle.
Di diriya pasaka malakat lang?
Ginasulod may ano, ginagasulod sila diri ko may pasahero.
Ah, okay.
Nakabili ang dalandan, ano, maasim. Kain mo. Kaning tinapay. Bigyan na natin to kay ano, kay princess.
Mga bata dire.
Tinapay. Buti may tinapay pa ako doon. Meron ka mamaya na.
Kwa aji ay
Wala rin silang gatas eh.
salamat, salamat.
Palit gatas, te.
Ay buhi na nung nakabati.
Ate, pakainin mo muna siya mamaya yung tinapay alas 4 ha, bago siya inom ng gamot ha.
Opo.
Matulog ka na muna.
Sige, kain.
Sakit na yung ulo mo.
Kuha ka mo.
Sakit na yung ulo mo eh.
Kuha na.
Kuha ah.
O siya, sige po, aalis na muna kami.
Salamat, Kit.
Thank you, Princess.
Salamat.
Bye-bye. Bye-bye, baby.
Day. Ay si Gio nanago.
Oh, kain mo ng tinapay.
Ano na gutong gamay
Oh, si
Salamat sa
nito?
Pogi.
pagkaon ninyo, ha?
Pogi.
Nago.
Ano pangalan mo po?
Ano imong ngalan? Ina Eldon. Ulaw na sa.
Istorya, istorya.
Kay sa eskwelahan gani. Mag-eskwela. Ako pa mo eskwela kay sa anas monitor.
Akin na lang ikaw.
Ay, nangihi na gani.
Puti niya, oh.
Oo.
Piya kisa, biya isa gamay. Na kumangayo isa.
Siya. Sige po, bye-bye.
Salamat, salamat gid.
Bye-bye.
Maraming salamat jud.
Thank you din po.
Iga, og dili ka kamao mo panit ana ate.
Sakto na yung baby ha. Basta nimo po nang sundan na po ha.
Dili na po oy.
Ayun na kay nine nakabuok na.
Nanay, nanay kuan po.
Ay, pero, uy, pero buyag jud ba? Uy, pero buyag. Babae, lalaki.
Buyag na. Way ka so, way ka usok.
Wala. Ako na babae.
Bahi.
Bayi. Ah, princess kag amo lang na.
Ah, babae.
Oh. Akon agot.
Oh, yung kilay, oh. Pero buyag. <laughs> Kilay niya, oh.
Eyebrow.
Bye-bye.
Bye na.
Eskwela ni sila, te, doha.
Oh. Upat na sila ganing eskwela.
Oh, nga po din ng eskwela.
Ini sa
Ngano mo pa eskwela po ron? Te, wala yung hatod.
daycare. Wala kay gihilanat man na.
Ang ate.
Dili man kauyat ani.
Sige sa amin. Ha?
Oh, sige, salamat jud ah.
Amping mo dire, halong mo ka mo de. Bye-bye.
Oh, salamat. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye na. Bye-bye.